Ang taong ito ay nakakaramdam. Pero hindi na nagsasalita. Hindi nagrereklamo. Hindi sumusulat. Hindi umiiyak sa kahit sino. At hindi dahil tumigil na sa pagdama, kundi dahil napagod na sa hindi pakikinig sa kanya. Ang pangungulila ay nandyan pa rin pero ngayon ay kilala sa ibang pangalan. Ngayon ay tinatawag na itong katahimikan. Ang taong ito ay nawawala. Pero hindi dahil sa pag-abandon. Tumatahimik. Pero hindi dahil sa pagiging malamig. Ito ay proteksyon. Ito ay pagod. Ito ay isang hangganan na tanging mga taong nagsumikap ng sobra ang nakakaalam. Napagtanto na walang silbi ang habulin. O magpaliwanag. O buksan ang puso. Sapagkat ang mga taong gustong umintindi ay sana naintindihan na. Ang taong ito ay tumigil na sa pagpipilit ng presensya. Tumigil na sa pagbigay kasiguruhan. Tumigil na sa pangungulit. Pero ang pagdama hindi tumigil. May mga araw na ang lahat ay sumisikip muli. Pero walang nakakarinig. Walang nakakapansin. Ang taong ito ay simpleng humihinga ng malalim. At sinasabing ayos lang ang lahat. Pero hindi ito totoo. Natuto na siyang magpanggap. Ngumiti ng otomatiko. Magkunwari na nakalimutan na. Pero ang kakulangan ay nandoon pa rin. Gaya ng dati. Sa parehong intensidad. Ngunit ngayon nakatago sa katahimikan. Napapansin ito ng kwarto. Nararamdaman ito ng kama. Ang katawan ay nagpapasan ng bigat ng pagkawala. Pero walang nagtatanong. Walang nakakakita. Walang bumabalik. At iyon ang pinakamasakit sa kahit anong manlabas na salita. Ngayon, ang sakit ay hindi sumisigaw. Ngunit ito ay nasa espasyo. Sa mga iniisip. Sa mga titig na walang saysay. Sa mga tahimik na sobrang tagal. Ang taong ito ay gustong magpatuloy. Ngunit naghihintay pa rin sa kalaliman na may makapansin sa kanya. Na may makarinig ng hindi sinasabi. Maaaring hindi ito mangyari. Pero patuloy pa rin. Buong buo. Malakas. Kahit pagod na. Dahil natuto siyang manahimik nang hindi pinababayaan ang sarili. Nakita mo na ba ang taong ito? O ikaw ba ang taong ito? Ang taong ito ay nakakaramdam. Pero hindi na nagsasalita. May nakatingin mula sa labas at sinasabing siya'y malayo. Pero walang nagtatanong kung bakit. Walang nakakaalam kung ano ang kinailangang manahimik upang magpatuloy. Ang taong ito ay hindi gustong magpapansin. Ayaw ng drama. Pero ayaw na rin patuloy na manahimik sa loob. Subalit napagtanto na tuwing siya'y nagsasalita, siya'y binabalewala. Inaakalang il.
Tulad ng isang taong nararamdaman ang sobra. At kapag ang isang sakit ay nawawalang halaga, ang kagustuhang ipakita ito ay unti-unting nawawala. Hanggang sa ang natira ay katahimikan na lamang. Isang makapal, mabigat na katahimikan na hindi kailangang maging malakas upang maging hindi matiis. Ang taong ito ay naging ingay. Sinubukan na. Sumulat na ng mahabang mga teksto. Nagpadala na ng mahabang mga boses. Umiiyak mag-isa at kahit papaano nagkaroon ng lakas ng loob na humingi ng tulong. Ngunit halos lagi siyang bumabalik na mas kaunti kaysa noong siya'y umalis. Mas pagod kaysa dati. Mas nadismaya kaysa sa inaasahan. Sa cycle na ito niya natutuhang manahimik. Hindi dahil sa kakulangan ng damdamin, kundi dahil sa sobrang damdamin. Nakita niya na walang tunay na nakikinig ng bukas ang puso kapag humihingi ka ng sobra. At kung may isang bagay na kinamumuhian ng taong ito ay ang magmukhang nagmamakaawa para sa pagmamahal. Kaya tumigil na siya. Nag-isolate. Nagsimulang maging malayo ng walang pasabi. Sumagot na walang sigla. Mag-post ng mas kaunti. Magsalita ng mas kaunti. Hindi bilang laro, kundi bilang isang tangka na makahinga sa mundong ito kung saan bawat kilos ay hinuhusgahan. Kung saan maging ang sakit ay nagiging palabas. Ngunit walang nakakita sa prosesong ito. Dahil mas madali silang tawaging malamig kaysa tanggapin ang pagkaubos ng isang taong minsang naging sobrang init. Ang taong ito ay nangungulila. Sa mga pag-uusap. Sa mga haplos. Sa mga tunay na presensya. Ngunit hindi na niya sasabihin yon. Hindi na. Dahil natutunan niyang kapag sinabi mo ang nararamdaman mo ang mga tao ay lumalayo. O nagpapanggap na hindi ka narinig. O sinasabi na labis-labis ang iyong nararamdaman. Kaya ngayon, siya'y nararamdaman sa katahimikan. Nagmamahal sa katahimikan. Umiiyak sa katahimikan. At walang nakakakita. Maliban sa mga tumitingin ng may presensya. Ng may sensibilidad. Nang may ganitong klase ng atensyon na hindi naghahanap ng mga sagot, kundi pagsusukob. Ayaw niya ng mga paliwanag. Gusto lang niyang mapansin. Nang hindi kailangang sumigaw. Nang hindi kailangang ilantad ang sarili na parang nawawasak. Alam ng taong ito kung ano ang magmahal ng isang taong nandyan lang kapag kailangan niya. Alam niya kung ano ang magsulat at magbura. Ano ang maging wala para hindi makaabala. Ano ang maging matatag palagi dahil sa obligasyon. At kapag naging kalasag ang lakas, nagiging kanlungan ang katahimikan. Ngayon siya ay naglalakad ng may ganap na puso at nakasarang bibig. Tumingin sa mga mata at halos walang nakakapansin kung ano ang naroon. Ngunit nariyan. May mga pangungulila na hindi nawawala. May mga sakit na walang kinilala. May mga alaala na nagbabaga pa rin.
Natuto siyang ngumiti kahit walang gana. Magpatuloy kahit walang pag-alalay. Maging naroroon para sa iba, kahit wala namang naroroon para sa kanya. Ito'y may kapalit. Ang taong ito'y naging ligtas na kanlungan para sa iba. Ngunit walang nagtatanong kung siya ba'y may lugar ding mapagkanlungan. Kung saan siya bumabagsak. Kung may sumasalo. Kung may pahinga. Wala. Ngunit nagpatuloy. Matatag. Buong buo sa labas. Sa loob, natutunan niyang isaayos ang kaguluhan. Ilagay ang bawat sakit sa isang istante. Pigilin ang biglang sapit ng pag-asa. Huwag nang maghintay na may bumalik. Huwag magpalinlang sa maligamgam na mga sagot. Napagtanto niyang minsan, yung nawawala ay hindi na bumabalik. At yung bumabalik ay madalas hindi nagtatagal. Kaya't ngayon, hindi na siya naghihintay. Hindi na humahabol. Hindi na inuulit ang mga salitang kinapos na ng lakas. Siya'y nagmamasid na lamang. Sino ang nananatili? Sino ang nakikinig? Sino ang nakakapuna? Ang taong ito'y nagmamahal pa rin. Ngunit nagmamahal sa mata. Sa kilos. Sa mga katahimikan. Sapagkat may mga bagay na hindi na binibigkas. Mga bagay na tinitiis na lamang. At ang pangungulila hindi pa nawala. Itinigil lamang niya ang pag-iyak. Ngayon ay bumubulong sa kalooban. Sa mga biglaang sandali. Sa isang amoy. Sa isang pangalan. Sa isang alaala na bumabalik ng walang paalam. Ang taong ito'y nakakaramdam. Ngunit walang sino mang nakakapuna. Dahil mukhang maayos lang sa labas. Malinis ang kasuotan. Maayos ang feed. Tamang oras ang tawa. Ngunit may kawalan na walang nakakakita. Sapagkat mas madaling balewalain ang hindi maintindihan. Hindi hangad ng taong ito ang habag. Ni ang awa. Gusto lang sana'y isang tunay na presensya. Isang tingin na nagsasabing, napapansin kita. Ngunit wala. O kulang. O huli na. At dahil doon, natutunan niyang maging presensya para sa sarili. Kahit pagod na. Siyang nakakaalam ng halaga ng katahimikan. Ng marahang haplos. Ng isang imanatili ka na hindi kailangang ipakiusap. Umalis na siya sa mga lugar na naroroon pa rin siya. Nakalimutan na siya ng mga taong nangakong hindi siya kakalimutan. Nananatili siya kahit wala na sila. At sa kabila ng lahat patuloy siyang nagmamahal. Kahit na walang nakakapansin. Kung ang taong ito ay naroroon sa iyong buhay, tingnan ng mas maayos. Hindi siya hihingi. Hindi siya mangangailangan. Hindi siya magpapakita. Pero naroon pa rin siya naghihintay na mapansin ng totoo. At kung ikaw ang taong iyon, huminga ka. Hindi ka mali sa pagdama ng ganito. Hindi ka mali sa pag-asa ng higit pa. Hindi ka mali na nanahimik na lang. Ito lang ang paraang natagpuan mo upang hindi ka masira sa loob.
Ang katahimikang dala mo ay ang paraan mong magpatuloy ng hindi namamalimos ng pagmamahal. Natuto kang magmahal ng nakatago, magdusa ng nakapagtago, magdamdam ng may dignidad. At ito masakit. Pero ipinakikita rin nito ang lakas ng taong nadama ang lahat, at sa kabila ng lahat pinili pang manatiling nakatayo. Naranasan mo na ba ito? O may kilala kang nakakaranas? Ang taong ito. Sinubukan ng hindi makaramdam. Sinubukan maging matibay. Isara ang sarili. Maging malamig. Hindi mapakapit. Hindi mahawakan. Pero hindi nagtagumpay. Kasi kapag tunay ka nang nakaramdam, hindi papayagan ng katawan ang pagkunwari ng matagal. Siya'y nagpapanggap pa nga. Pero ang sakit umaalpas. Sa isang nagugulong tingin. Sa isang labis na mahabang katahimikan. Sa isang ngiting bahagi ipeke. Sa isang tuyong sagot na nagpoprotekta sa kung ano pa ang sugatan. Dahil may mga bagay na sinabing mahina, ngunit patuloy na nag-etyo ng malakas sa loob. At narinig ng taong ito. Iningatan. Ginawang alaala. Trauma. Pangungulila. Pero hindi na nagsalita pa. Dahil napagtanto niyang ang pinakamasakit ay hindi ang sinabing may galit, kundi yaong binalewala ng may walang pakialam. At ang kawalang pakialam ang pinakadalas niyang harapin. Hindi mga alitan. Hindi mga sigawan. Kundi mga katahimikan. Mga pagkawala. Mga tinging umiwas. Mga mensaheng hindi dumating. Unti-unti, naintindihan niya, ang nagmamalasakit ay nagpapakita. Ang nararamdaman ay nag-aalaga. Ang nagmamahal ay nakikinig kahit sa katahimikan. Pero walang nakinig. Kaya siya'y natahimik. At sa katahimikang ito natutunan niyang magpatayo muli ng sarili. Mag-isa. Kaunting-unti. Sa isang oras na hindi nakikita ng mundo. Nagsuot siya ng mga baluti. Ngunit iningatan ang kaluluwang buhay. Kahit pasugatan. Kahit papagod na. Kahit pa nagdududa. Dahil may pananampalataya pa rin. Isang pagod na pananampalataya, minsan. Pero buhay pa. Ang taong ito ay naniniwala pa rin na maaari siyang mahalin ng hindi kailangan magmakaawa. Na maaari siyang pakinggan ng hindi kailangang sumigaw. Na maaari siyang mapansin kahit sa katahimikan. Naroroon pa rin siya. Buong buo kahit na nagkakapira-piraso. At iyan ang bahagi na walang nakakaintindi. Paano ang isang taong wasak ay kaya pa ring maging buo para sa iba? Paano ang isang taong pagod na ay nag-aalok pa rin ng kanlungan? Paano ang isang taong hindi pinapansin ay patuloy pa ring nagmamalasakit? Ginagawa iyon ng taong ito. Dahil sa pagmamahal. At hindi niya nakalimutan kung paano magmahal. Natuto lang siya na, minsan, ang pagmamahal ay ang pagpapaalam din, ito rin ay ang pag-alis. Ito rin ay ang pagtigil sa pagsubok na magtaguyod.
At kahit ganoon, patuloy pa rin siyang nakadarama. At sino mang nakakapansin nito ay nakakaintindi ng lahat. Dahil ang sakit na nararamdaman niya ay hindi ngayon lang. Mula ito sa nakaraan. Mula sa iba pang pagkawala. Mula sa iba pang pagsuko. Mula ito sa mga pangakong hindi naman nasira, kundi nakalimutan. At dahil dito, ang taong ito ay nagdadala ng lahat ng may ingat. Dahil kailanman ay kinailangan niyang pulutin ang mga piraso na hinulog ng iba. Hindi na siya nagmumungkahi. Hindi na siya humihingi. Siya ay nagmamasid na lang. Kapag may dumarating, nagbibigay siya ng puwang. Ngunit hindi na niya pinipilit ang sinuman na manatili. Dahil nauunawaan niya na ang pagmamahal na kailangang ipilit ay hindi pagmamahal. Ito'y kakulangan ng pagpapahalaga. At ayaw na niya nito. Ang gusto niya ay tunay na presensya. Mga salitang sinabi ng may damdamin. Mga haplos na hindi nasasaktan. Mga katotohanan na walang paghamak. Mga landas na hindi biglaang nagtatapos. At kung hindi ganoon, mas pipiliin niya ang katahimikan. Dahil ang katahimikan ay hindi nakakasakit gaya ng nabasag na pag-asam. Ito ay matigas. Ngunit tapat. At sa espasyo ng katapatan na yon namumuhay ang taong ito ngayon. Sa pagitan ng nararamdaman. At ng hindi nakikita ng iba. Sa pagitan ng mga hangarin. At ng natutunan ng hindi asahan. Ngunit nagpapatuloy. Mataas ang noo. May dangal. May lakas na bihira lamang makita ng iba. Nakita mo na ba ng malapitan ang isang taong ganoon? O ikaw ba ang taong iyon? Ang taong iyon ay hindi sumisigaw, ngunit ang kanyang mga mata nagsasabi ng lahat. Ang taong iyon ay hindi naghahari-harian, ngunit ang kanyang pagkawala ay mabigat. Ang taong iyon ay hindi na nagpapaliwanag, dahil napagtanto niyang ang nangangailangan ng paliwanag ay hindi taos pusong nakakadama. At ikaw ay nakadarama. Sente na parang may bahagi ng tekstong ito na sayo. Sente na parang tumatagos ang mensaheng ito dahil nagmumula ito sa lugar na pamilyar ka. Hindi nais ng taong ito ng marami. Hindi kailanman hiningi. Ang nais lang niya ay presensya. Isang matatag na tingin. Ang imananatili ako na sinasabi ng buong katotohanan. Isang tao na hindi nawawala tuwing bibigay siya ng tiwala. Ngunit parang bihira ito. Ang madalas niyang matagpuan ay kawalang tatag. Mga tao na lumalapit lang kapag kailangan. Mga tao na bigla na lang nawawala ng walang paalam. Mga tao na maganda kung magsalita, ngunit umaalis sa unang katahimikan. At dahil dito, nagsimula siyang humakbang pabaligtad, magtago bago siya iwan. Manahimik bago siya patahimikin ng iba. Lumayo bago pa masaktan muli ng pagkawala ng iba. Hindi dahil sa takot, kundi sa karunungan. Ang nasaktan ng labis natututo agad mag-ingat.
Ang naniwala sa mga walang laman na salita hindi na agad-agad nahahalina. Ang taong ito ngayon ay mas nakikinig kaysa nagsasalita. Mas nagmamasid kaysa nagpapakita. Mas nag-aanalisa kaysa nag-aantay. Dahil natutunan niya na ang karamihan sa mga sugat ay walang paunang babala. Siya ay naging sariling kanlungan. Sariling salulan. Sariling anchin. Ngunit sa loob, naroroon pa rin ang hilaw na pagnanais, mapansin. Nang walang kahirap-hirap. Walang hinihingi. Hindi na kailangang mapira-piraso upang patunayan ang nararamdaman. Ang taong ito ay nagdadala ng mga kwentong hindi pa naisusulat. Mga lugar kung saan siya bumagsak ng mag-isa. Mga sigaw na kanyang nilunok ng may dignidad. At ito'y hindi nagpahina sa kanya. Bagkus, mas naging sensitibo. Mas maingat. Mas mapili. Napatawad na niya ang mga bagay na hindi man lang kinilala. May mga tao na tahimik na niyang pinanaw sa buhay na nangakong hindi siya iiwan. Muling binuo ang sarili sa mga araw na wala na siyang lakas kahit tumayo. At walang nakakita. Dahil natutunan ang taong ito na magdusa ng walang tagapanood. Harapin ang anumang nasa kaluluwa habang nananatiling matatag ang katawan. Siya'y eksperto na sa pagpapakita ng kaayusan. Ngunit hindi totoo. Hindi lubusan. Hindi palagi. May mga pagbagsak siya. Mga araw na ang pangungulila ay nagiging buhol sa lalamunan. Mga araw na ang katahimikan ay sobrang bigat. Mga araw na parang bingi ang mundo at nais lang niyang may makapansin sa pagkawala ng minsang naging bahagi ng kanyang buhay. Pero kahit sa mga araw na yon siya ay patuloy. Dahil may uri ng lakas na nagmumula sa pag-iisa. Isang tahimik na lakas, mabagal, halos di napapansin pero siya ang bumabasa sa lahat mula sa loob. Ang taong ito ngayon ay nagmamahal ng naiba. Nagmamahal ng may puwang. Nagmamahal ng may respeto. Nagmamahal ng tahimik kapag nararamdaman niyang ang isa ay hindi na marunong makinig. Hindi siya humihingi ng presensya. Pero nararamdaman kapag kulang. Hindi siya naghahanap ng atensyon. Pero napapansin kapag nakalimutan. Hindi siya nagdadrama sa mga pamamaalam. Pero hindi na bumabalik kapag tunay nang umalis. At kung siya ay nandyan pa rin kahit tahimik kahit malayo iyay dahil siya ay may nararamdaman pa rin. Dahil ang taong nararamdaman ng ganito hindi madaling sumuko. Nagpoprotekta lang siya sa sarili. Gusto lang niyang may magpunta at magsabi, nakita ko. Nakita ko na lumayo ka. Nakita ko na tumahimik ka. Nakita ko na hindi ka na pareho dati at nandito ako. Pero walang nagsasabi. Dahil naghihintay ang mga tao ng iskandalo bago maunawaan na ang isang tao ay humihingi ng tulong.
At ang taong ito ay hindi gumagawa ng iskandalo. Nagmamahal siya ng may kalmado. Nararamdaman ng may lalim. Pero nagdurusa ng tahimik. Dahil natutunan niyang ang ipinamamalas na kirot ay nagiging palabas. At ang nararamdaman niya ay masyadong sagrado para maging libangan. Kung ang taong ito ay napakinggan, kung talagang nakikita, kung may upo sa harap niya ng may oras, ng may kaluluwa, ng may puso. Makikita nila ang kagandahan ng isang taong nagmamahal pa rin kahit pagkatapos ng lahat. Ang kagandahan ng isang taong umaasa pa rin kahit nawawalan ng tiwala. Ang kagandahan ng isang taong natutunan ng maging tahanan para sa sarili pero nangangarap pa rin ng may magsabi, huwag mong dalhin ang lahat ng ito ng mag-isa. At marahil ang taong ito darating pa. Pero kung hindi, siya ay magpapatuloy. Dahil ngayon hindi na siya umaasa. Hindi na kailangan ng may magligtas sa kanya. Hangad niya lang sa kalooban na may makatagpo sa kanya. At hindi lamang tagpuan ang katawan, kundi ang kaluluwa. Sa tamang katahimikan. Sa buong presensya. Ang taong ito ay nandito pa rin. Kahit hindi nakikita ng iba. Kahit hindi na ipapahayag. Kung binabasa mo ito ngayon at ikaw ang taong ito, dumaan ka sa nararamdaman mo. Huwag nang tumakbo. Hindi mo nararamdaman na sobra. Ang mundo ay ang kulang sa pakiramdam. Hindi ka nagsasalita ng kaunti. Walang nakikinig ng malalim. Hindi ka nawala. Nagprotekta ka lang mula sa isang lugar na hindi ka kailanman tunay na napansin. Ngunit ngayon, marahil oras na upang makita. Maramdaman. Merespeto. Hindi ng lahat. Ngunit ng mga nananatili kahit hindi mo na alam kung paano magtanong. Magkomento, kailangan ko itong marinig. O magsulat ng isang salita na naglalarawan ng iyong nararamdaman ngayon. Kung ikaw ay tinamaan nito, ibahagi ito sa isang taong kailangang marinig. Magkomento tungkol sa iyong naramdaman, i-like at mag-subscribe para ipagpatuloy ang paglalakbay na ito kasama kami.